May M P I N o password ka at nakakatanggap ka ng O T P, kaya akala mo safe ang GCash mo. Mali. Ang feeling of security na yan ay isang ilusyon. Ang mga scammer ngayon, sobrang galing na. May mga paraan sila para malusutan yung standard security mo at pwedeng mawala ang pera mo in an instant. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na may isang built-in GCash feature na hindi alam ng karamihan na siyang na pinakamatibay na depensa? Isang features na kayang i-lockdown ang account mo kahit manakaw pa ang phone, M P I N or password mo at ang SIM card mo. Ituturo ko sa iyo kung ano itong critical settings na ito, bakit ito ang ultimate defense mo, at paano mo sisiguraduhin na active ito. Akala natin sapat na ang password at ang O T P, pero nagbago na ang laro. Ang mga cybercriminal ngayon, ginagamit na ang teknolohiya para malusutan ang mga depensang ito. Pinaka-common method ay ang phishing. Gagawa sila ng peking GCash login page. Iti-text sa'yo na may problema sa account mo at kapag nag-login ka, nakuha na nila ang M P I N o password mo. Pero kailangan pa nila ang O T P. Dito pumapasok ang SIM swapping. Gamit ang info mo, tatawag sila sa mobile provider mo. Magpapanggap na ikaw at ililipat ang number mo sa bagong SIM na kontrolado nila. Sa kanila na mapupunta ang O T P mo. Kapag nangyari yon, game over na. Nasa kanila na yung number mo, password mo, at ang O T P. Kaya na nilang ubusin ang laman ng GCash mo bago mo pa malaman. So paano tayo lalaban? Paano tayo magtatayo ng pader na hindi nila kayang pasukin? So bago tayo pumunta sa solusyon, kung nakakatulong ito, pakitap naman ang like button at, at mag-comment sa baba kung nakatanggap na kayo ng kahina-hinalang text o tawag. Ang pag-share ng experience ay tulong sa community. So oras na para sa solusyon. Ito ang gcash doublesafe. Hindi ito basta password. Ang ginagamit ng DoubleSafe ay isang bagay na hinding-hindi manakaw ng scammer. Ang mukha mo. Gumagamit ito ng facial recognition kapag may sumubok mag-login sa account mo mula sa isang bagong device. Isipin mo ang plano ng scammer. May password at O T P na sila, tapos mag-login na sila gamit ang phone nila. Dito papasok ang DoubleSafe. Marirecognize ng GCash na bago ang device at magtitrigger ito ng final security check, isang mandatory selfie scan. Kung hindi tumutugma ang mukha sa nakarehistro sa account, access denied. Tigil agad ang scammer. Ginawa nila itong walang silbi ang nanakaw nilang credentials kung wala ang physical presence mo. Ito ang pinakamatibay na depensa para sa account mo. Paano ito i-on? Dito nakasalalay ang lahat. Ang DoubleSafe ay hindi isang switch sa settings. Nakatali ito sa verification status ng account. Ang pinakamalakas na version ng DoubleSafe, yung mga face scan, ang available lang sa mga fully verified users. Kung basic account ka lang, hindi facial scan ang hihingiin, kundi isang pangalawang O T P na walang silbi rin kung na-hijack na ang SIM mo. So kaya ang pagiging fully verified ay hindi nga lang para sa mas mataas na wallet limit. Ito ang pinaka-importanteng hakbang para i-secure ang pera. Ito ang kailangan mong gawin para ma-activate ang protection mo. Step one, maging fully verified users. Hindi ito optional. Kung hindi ka pa fully verified, gawin mo na ito ngayon. Buksan ang GCash app, itap ang profile, At kung basic ang nakalagay, itap ang Verify Now. Kakailangin mo ang valid I D at isang selfie scan. Kapag pag-approve, armed and ready na ang DoubleSafe mo. Step two. Intindihin ang DoubleSafe ay automatic. Wala kang DoubleSafe button na hahanapin. Sa pagiging verified mo, automatic na itong gumagana sa background para protektahan ka twenty-four seven. Bonus step, i-enable ang biometric login. Para sa dagdag proteksyon sa sarili mong phone, i-on ang biometric login. Gamitin ang fingerprint o Face I D para buksan ang application imbis na ang password. Pumunta sa profile, tapos sa settings, at itap ang biometric login. May iba pang proteksyon ng GCash. Una, ang one device, one account policy. Nililink ng GCash ang account mo sa iisang device na nagpapahirap sa mga scammer na lumipat-lipat. Then pangalawa, may device integrity checks ang GCash. Hindi gagana ang application na GCash sa mga jailbroken o rooted na phone dahil madali itong pasukin ng malware. Siguraduhin naka-off din ang mga settings tulad ng install from unknown sources sa Android. Sa madaling salita, hindi sapat ang I P I N o ang password at ang O T P. Ang totoong proteksyon ay ang kombinasyon ng pagiging isang fully verified user at ang automatic gcash doublesafe facial recognition. Hindi ito friendly recommendation. Ito ay isang absolute necessity. Ang banta ay totoo pero ang solusyon ay nasa iyong mga kamay. Take control of your digital wallet. Kung nakatulong ang video na to, paki-hit ang subscribe button at i-ring na rin ang notification bell. May mga parating pa akong videos tungkol sa GCash na ayaw mong ma-miss. At paki-share ang video na to sa iyong mga kapamilya at kaibigan. Lahat ng gumagamit ng GCash ay kailangang malaman ito. Salamat sa panonood at mag-ingat kayo.